Gutom ka ba? Gusto mo paghain kita?
Ah, hindi. Ah, hindi na. Ah, halika. Upo ka muna dito sa tabi ko. May importante lang akong sasabihin sa'yo.
Tungkol saan, Leon?
Halos apat na taon ka nang namamalagi dito. At uh, hindi naman natin maiiwasan na may mga ibang kasamahan na hindi nawawala yung pagdududa nila sa'yo. Na hindi tunay na kalasag ang tingin nila sa'yo.
Ganon din ba yung tingin mo sa akin?
Hindi, hindi. Alam ko naman yung kilos mo at nakikita ko naman na niyakap mo ng pagiging kalasag. At alam kong wala kang gagawin na makakasira sa samahan natin. May isang paraan lang ako na naiisip para mawala na yung pagdududa ng mga ibang kasamahan natin. At yun ay kung magiging ganap na mag-asawa na tayong dalawa, Bangus. Kung papayagan mo ko, magpakasal tayong dalawa. Bakit hindi ka makasagot? Ayaw mo ba sa akin? Wala bang halaga sa'yo yung apat na taon ng pagsasama natin dalawa? Si Jordan pa din ba yung mahal mo?
<laughs> Matagal ko nang kinalimutan si Jordan. Nung araw na pinili ko ang kalasag, tinuldukan ko na rin yung pagmamahal ko sa kanya. Nagulat lang talaga ako sa alok mo. Ay, akala ko kasi masaya ka na sa kung anong meron tayo.
Di pa ba sapat mga luha sa aking mga mata? Binigay lahat ng kaya sapagkat iniibig ko siya.
Di mo ba matatanggap? Siya'y para sa akin, tinakdana ng tadhana.
Pero sige, kung, kung gusto mong ikasal, papayag ako.
Hindi siya bibitawan, siya ay ipaglalaban ko. Ako ang siyang nauna, akin lang ang asawa ko. Dapat sa akin, para sa akin siya.
Makasama! Mga kasama! Lapit muna kayo sandali!
Ay, bakit daw? Tay.
Gusto ko lang sanang ibalita sa inyo lahat na pumayag na si Bangus na magpakasal kaming dalawa.
Sana nga simula na ito ng mas mahaba pa ninyong pagsasama.
Matagal ko na yung pinagdadasal, tay eh. Maging isang pamilya tayo ni Bangus.
Oo naman anak, magiging pamilya na tayo.
Sabi sa'yo.